Aries, sa iyong pag-ibig ngayong araw kung ninanais mo magkaroon ng girlfriend o boyfriend, dapat ay meron kang maunawain na ugali ngayong araw, at iwasan maging matatalim ang tingin sa mga makakausap para ang gustong magkaroon ng pag-ibig ay hindi lumayo, ang pahiwatig ng gabay ng pag-ibig na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw ay okay sa'yo ang magkaroon ng kasintahan dahil magdudulot sa'yo ng kaligayahan, at pwedeng siya na rin ang iyong makatuluyan na pangmatagalan sa pamumuhay na masaya, ang bigay pahiwatig ng gabay ng sikat ng araw. Gemini, sa'yo namang pag-ibig Gemini, kung ikaw ay may sinusuyo pa rin o nanunuyo, dapat lang ay maging mapagmasid at maging malakas ang pakiramdam, dahil sa matuwa ka o hindi ang senyales ay hindi rin kayo magtatagal dahil sa ugali na pwedeng maging kasintahan, gabay ng pag-ibig na mula sa mga bituin. Cancer, ang magkasintahan ngayong araw kahit bati at away ang inyong relasyon pansamantala, pero pag kayo ay naging mag-asawa na ay mas marami kayong plano o swerteng magagawa sa inyong pag-iibigan at magiging maganda ang inyong magiging kinabukasan, gabay na bigay na mula sa mga bituin. Leo, ang iyong pag-ibig ngayong araw dapat lang ay meron kang mahabang pasensya sa iyong kasintahan para ang relasyon ay magtuloy-tuloy at nang makakuha kayo ng mga good vibes na pwede ninyong magawa para lalong sumaya ang inyong pag-iibigan. Huwag kang maiinis ngayong araw, ang sinasabi ng gabay ng iyong pag-ibig na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay huwag kang maging masungit sa iyong minamahal, dahil pwedeng tabangan ang iyong kasintahan sa magiging ugali at mauwi sa pakikipaghiwalay sa hinaharap. Ang maging masungit ay bawal muna ayon sa iyong gabay ng pag-ibig na mula sa mga bituin. Libra, ngayong araw ay huwag muna ipasok sa iyong isipan pa ang tungkol sa pag-ibig, dahil makakagulo sa iyong mga gagawin. Pabayaan mo muna ang iyong sarili na kumawala sa iyong kasintahan, nang mapasaya mo ang iyong mga dapat gagawin, ang gabay ng pag-ibig ng liwanag ng buwan. Scorpio, kung ikaw naman ay papasok na nga sa isang relasyon, tungkol sa pag-ibig ay okay naman ang senyales basta laging mahaba ang pasensya ng bawat isa ay magkakasundo kayo ng matagal, at kung maaalagaan na pwede nga kayong maging mag-asawa, sa hinaharap ang gabay ng pag-ibig ng mula sa mga bituin.
Sagittarius, dapat ngayong araw ay malawak ang iyong pag-iisip, bawal ka munang gumawa ng pagseselos, kung wala ka naman talagang nakita para ang relasyon ay hindi mapasok ng bad energy, na pwedeng pagkagalitan ng hindi naman naaayon. Pasensya ang kailangan mo ngayong araw, gabay ng pag-ibig na mula sa mga bituin. Capricorn, sa iyong pag-ibig kung laging pagbabati at mag-aaway muli, pag-aralang mabuti ang sitwasyon kung dapat ka nang humiwalay na malalaman mo kung talagang liligaya ka, pero kung talagang mahal mo siya ay ikaw lagi akong mag-adjust, pero tandaan nakakasawa ang laging nag-a-adjust, ang gabay ng mga bituin tungkol sa iyong pag-ibig. Aquarius, ngayong araw kung nakadarama ka talaga ng pagseselos sa iyong kasintahan, ay iyon ang sabihin ano ang iyong pinagseselos para masabi niya bakit niya nagagawa ang ganoon, na magkasundo kayo na bawal ang ganoon, bawal ang gawin pati yaon, para lalong sumigla ang inyong pagmamahalan, ang gabay sa inyong pag-ibig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang magmahal naman talaga ay napakasaya lalo na kung bago pa lang kayo magkasintahan, dapat ka lang laging makikiramdam at laging mapagmasid para ikaw ay makapag-adjust at para mapansin mo o madarama mo na tunay ba kayong liligaya sa bawat isa, ang payo ng iyong gabay pag-ibig na mula sa mga bituin.